Lo! Tama na!
Matagumpay na nahuli ang tatlong indibidwal na sangkot sa pagpatay at pagmaltrato sa isang aso sa Andres Bonifacio Avenue, Barangay San Miguel, Iligan City.
Gago, di undungan.
Ang naturang operasyon ay pinangunahan ng Police Station one Iligan City Police Office. Ayon kay Police Captain Mangutara, ang tatlong sospek ay pawang residente ng Iligan City kasunod ng ulat ng complainant hinggil sa pagpatay sa isang asong gala. Ayon sa inisyal na investigasyon, ang asong gala ay responsable umano sa pagkagat ng apat na indibidwal, kaya't kinuha ng mga sospek ang aso dahil sa agresibong pag-uugali nito. Bukod dito, namataan ang mga sospek na kinaladkad ang namatay na aso sa likod ng isang motorsiklo dahil umano sa takot na magkaroon ng rabies. Nasa kustodiya na ngayon ng Police Station one Iligan City Police Office ang mga sospek at maharap sa kasong paglabag sa R A eight four eight five o Animal Welfare Act of nineteen ninety-eight.
Official namatay sa.
Ang pagkahuli sa mga sospek ay isang malinaw na mensahe na ang pambansang pulisya ay hindi pinahihintulutan ang sinumang nagmamalupit at nang-aabuso sa mga hayop at maaaring harapin ang parusa sa mga lumalabag nito.
Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy B. Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.